Good morning. Daming itlog, oh. Hello guys, good morning. Luto ako ng native chicken. Ayan. Para sa bisita natin. Ang oras na, oh. Alarm ako, hindi ko na ano yung alarm ko. Nag-alarm ako ng 4:10. And then, sunod 4:30. Hindi ako nagising, guys. Sakit ng tiyan ko. Laki ng hiwa ni Boss Stephen.
Ay. Alis kami ngayon. Tulog pa yung mga kasamahan ko. Hindi ko na naman makita yung ano. Parang wala namang ano. Ng tiyan ko, bakit gano'n? Wait lang. Coco Mama na lang yung gamit ko. Ano? Hello, Ate Mel, good morning. Eh, hindi nakakuha ng nyog. Tiyan ko. Good morning, Ate Mel. Maalanganin kami sa oras. Okay. Palit na gising. Friday ngayon, sana hindi traffic. Papunta ng city. Tiyan ko.
Imamagtamad ta na luto. <laughs> Mamingaw na jud na diha may og mularga na sila tiyo. May og mularga na sila tiyo. Oh. Pero dili man sila mularga. <laughs> Sila ang mingawon kung manglarga na ang mga tao diri. <laughs> Kay sila na lang yung maiwan dito. Sila na lang ang maiwan. Pero muskul naman si Tiyo. Mag-aral na si Tiyo. Bilis ng panahon. 4 years old na si Tiyo. Naglagay pa ako ng mantika. Hindi naman siguro. Hindi lang siguro. Ulitin ko na lang yung kanin. Ay, sarap nito. Where is Nikki? Nasa bukid na to si Nikki. Doon na siya mag-aral, guys. Kay yung kapatid din ni Nikki doon, wala din nag-aalaga kay yung papa niya, matanda na. Laki ng pagkahiwa. Ang init. Yung paminta. Ate Julie Oranza, andyan pa mama mo? Wala na, matagal nang wala si mama dito. Mga siguro, mga 4 months na ba, guys, na wala si mama dito? Ate Llewellyn Lazo, hello po. Ate Lisa Nabong, Shirley, si Mariel saan na? Nandito po, nagre-ready na rin po si Mariel. Ate Lalabet Sarmiento, good morning. Sa wakas, nakatiming din sa live mo, Mike. Na hindi tayo nag-aabot, nagsising-abot. Yun lang.
Nagre-ready na rin si Mariel. Hindi ko alam kung anong lutong gagawin ko dito, pero gagataan ko, pero aadobohin ko muna. Kasi dapat si Boss Stephen yung nagluluto nito, guys. Kaya siya yung expert dito. Ang daming luya. Kunti lang yung sibuyas. Saan po na si Mariel? Wala kang damit, wag kang pumasok. Inaano kasi na nadidemonetize kasi sa ano, pagdating sa YouTube. Pag walang damit. Nagtapos na ka magluag? Nagluto akong itlog. Boiled egg lang. Baon. Pero mabilis lang naman yung bahay. Sino bisita mo, May? Yung tita ko po. Uwi po si Mama Jane. Tapos, dito siya mag, ano, dito papunta sila ng Cebu. Tapos, may layover sila dito ng mga 6 to 7 hours. And then, tawag dito. Pagkatapos, pupunta na ng Leyte. Punta ng Tacloban. Binilhan ako ng ticket ni Kumubo. Pauwi ng Leyte. Dapat kasi yung uwi ko, nasa 8 pa. Kaya ano ko muna siya, guys, bali igisa ko muna siya sa sarili niyang mantika. Ito kasi yung request ni Kumubo kapag umuwi siya ng Tacloban. Native chicken, tapos kangkong, ano ba yung Tagalog sa dagmay, guys? Ay, yung dahon ng gabi, ginagataan. Yun yung request niya kada uwi niya. Yun yung hinahanap niya. And then, inaano ko na lang sila, Boss Stephen. Sinabi ko sa kay Kumubo na isasama ko sila Boss Stephen, yung mga kapatid ko, pagsundo sa airport. Para at least makapasyal din naman sila doon sa airport. Makapunta sila ng airport. Kaya, Pati yung ano, yung mga pamangkin ko, isasama ko rin. Lahat kami. Except lang kay husband ko. Maiwan si husband kasi payout ng senior citizen. And then si husband ko yung naka ano, siya yung proxy ni Papa. Every time kasi na payout nila Papa sa ano, sa senior citizen, si husband ko yung kumukuha. Kaya hindi siya makakasama. Na timing. Na timing kasi ano na, na kay Titing na yung mga ano, kumbaga si Titing na yung nakakuha ng mga requirements. Then ready na rin. Then mamaya din ng ano, mamayang 1 p.m. din. Kaya hindi makakasama si husband. Kung gusto man niyang sumama, hindi siya makakasama. Kaya sa magtatanong mamaya bakit wala si husband ko, kasi po payout po ng senior citizen. Is your coffee shop still operate and active? Hindi na po yung ano, yung coffee shop ko hindi na po nag-ano, hindi na po nag-ooperate. Clinose ko na rin po. May ka paminta. May paminta kamo. Ay, oo, di ay may paminta pala ako. Galing din sa ano, sa city. Uy, pangarigo na kamo kay magdudurungan na CR. Adobo muna before gata. Without a word, ito. Hello, Ate Mylene. Good morning. Ate Mylene din nakakasa. Good morning. Bana nimo may asa mo adto. Mag-work na pud ako husband, guys. Eh, bakit parang inaalamag tong paminta? Pwede siguro ito hugasan. So, parang namumuti siya. Sayang. Ate Lalabet, saan punta si Mariel? Magsundo din si Mariel. Uy, ano din natin sila sa airport. Eh, hindi pa sila nakapunta ng airport.
Uy, pwede ba to sa airport? <coughs> Excuse me. Pwede pa mag-ano, mag-hand carry ng food? Siguro i-ano ko to, i-divide ko ng tatlong ano, lagayan para hindi siya ano. Pero konti lang naman to. I-divide ko lang siya ng 3 pack. Kasi kung i-hand carry namin siya, dapat hindi madami, di ba? Baka ma-ano kami sa airport, baka hindi ipadala. Kasi wala akong ano, wala akong baggage. I-hand carry ko lang to, sabihin ko lang kakainin namin sa airport. Puhon, Ate Jibit Teodoro. Ate Ednalyn Aloya, hi, may musta na tapos na uli ang training mo. Tapos na yung training ko, guys. Finally. Nag-antay na lang ako ng ano ko, ng TOR ko. Tapos na. After, ano, ilang months na pag-aaral ng caregiver. Inaantay na rin namin yung schedule ng NC2. Nag-aantay na lang kami ng ano, schedule from TESDA para sa NC2 namin. Hindi pa nga ako nakapag ano eh, hindi pa ako nakapag-study. Sasabak na naman na walang bala. Ng tiyan ko eh. Punta dyan sa bahay, hindi na. Dapat papuntahin namin siya dito kaso hindi na aabot yung oras papunta dito kasi magbabiyahe pa. Mga estimate na oras papunta dito, 2 hours. Pag traffic, baka abutin pa ng 3 hours, mga ganun. Pero hindi naman abutin ng 3 hours kasi sa Dayod naman kami dadaan. Pero yun, ano, kay mag-ano na lang, kumbaga mag-advance na lang. 7 hours lang kasi yung layover nila dito and then hindi kakayanin yung oras. 10 a.m., 10, 10, 10 yung dating nila dito and then syempre makakalabas yan sila ng airport baka mga 10:30. Then pupunta kami ng SM kay may pinapabili na juice si Oni, yung kapatid ni Kumubo. Kumubo is yung tito namin. May pinapabili na juice. Yung niluluto ko. Tapos, ay, May namiss ko yung bahay ni sa bahay ni Nikki, di na siya makakatikim ng masarap na pagkain. Makakatikim pa naman siya ng masarap na pagkain. Kay yung mama niya pag umuuwi. Then, di ba sabi ko sa inyo, doon siya sa ano, doon siya sa ate niya mag-aaral. Naiba yung ano ni Nikki kasi doon sa ate niya, yung ate niya nag-work and then umuwi lang yung ate niya every Saturday lang. So, na-boring siguro si Nikki kaya umuwi siya doon sa ano niya, umuwi siya doon sa papa niya. And then naman sa papa niya, kaya siya pinauwi din doon kasi para may makakasama yung kapatid niya na babae. Si Angel, alala niyo yun, meron siyang bunsong kapatid na nag-aaral din. Kaya siya yung magiging kasama ni Nikki. And then, kasabay naman ni Nikki mag-aral, papunta ng school yung mga kapatid niyang lalaki, yung mga kuya niya. And then, si Angel, ay, daming langgam ah. May langgam. Morning, Ate Tata Vlog. Good morning, Mighty Mang. Kumusta? Okay lang po. Ganun pa rin. Ate Ednalyn Aloya. Hi, May. Hello po. Okay na rin yun, guys, na si Nikki nandun sa bukid kay para may kasama rin yung kapatid niya na babae doon sa kanila. And yung mama naman niya yung magpapaaral, Nikki. Yung mama niya nag-work sa city. Then, umuuwi, paminsan-minsan lang pag may okasyon. Baka umuwi ngayon yung mother niya. Hindi ko lang alam kung kailan. Then, papasyal pa rin naman dito si Nikki. Wag walang pasok. Or tayo yung papasyal dun sa bukid pag hindi tayo busy. Ngayon kasi nabibusy pa tayo. Kaya, maghanap pa tayo ng ano, maghanap pa tayo ng pera. Magdudukot pa ako. Nag-work-work muna ako kay ang daming gastusan. Hindi pa kami nakaka-get over. Tara. Sana masarap tong luto ko eh. Ay, oo, mag-ano pala tayo ng sili.
Hala, anong oras na? Alas 6 na. Kasi magluto. Na itlog dire. Daming itlog, oh. Usa ra? Imo ibutang? Usa ra imo ibutang?
Ha? Usa lang, usa lang. Iyo, may corned beef ka, oh.
dapat ibutang kasi
Pwede yan magluto.
Corned beef. Magluto corned beef. Hala, oo pala sa ano. Tutulog pa yung aming ano. Aming Disney princess. Uy, ano na daw? Upod ka, day. Tignan nyo, guys. Oh. Ayan na. Tumutulo na yung ano namin, kwarto namin, as in. Tignan nyo. Kaya hindi ko pinapaakyat kay natutulo. Uy, Kayla, Kayla, buhat na. Ano na't oras? Alas 6 na. Unya, magdududrungan na CR. Tumutulo na yung kwarto namin. Ate, hindi po. Edmar? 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 Kaming? Edmar? Ah, upod kamo? Karigo na kamo. Alas 6 na. Alas 7:30 kita malakat kay alas 10 siya naabot. Sakit ng tiyan ko. Ano yung ginagawa ng kambing sa ano, motor ko? Gusto atang mag-rides. Sakit ng tiyan ko kung gusto ko mag-CR. Ano pa si husband? Anong oras na rin kami nakatulog kasi kagabi. Wala, uy guys, mag-end muna ako ng live. Gusto ko mag-CR. Mag-live na lang ako. Mix ko muna to. Aalboroto yung tiyan ko.
Kuha pa ako ng sili dun sa ano. Wala guys, may buhok. <laughs> May buhok, may buhok. Okay. Hi, Mami May. Good morning. Mag-end muna ako ng live, guys. Mag-CR muna ako. Bakit ang tiyan ko nag-alboroto? Ito tayo mag-umaga, ha? Bye, guys. Bye-bye. Mag-live ako mamaya. Bye.